Guys, magkukulay tayo ng buhok. Ito yung gagamitin kong pangkulay kasi medyo maputi na. May mga puti-puti na dito sa bandang harapan. So ito ang ginagamit kong pangkulay. Ayan. Ayan. Inano ko na lang kasi yung boses kanina sa video, maraming maingay. Baka maano tayo. So, ingat na lang. Kaya inano ko na lang. Ito. Ayan. Mura lang to guys. Mga nasa 60 plus. Matagal na pag nailagay ko, 3 minutes na, 15 to 20 minutes babad sa ulo mo. Yan, sa buhok. Tapos pagkatapos mo yan, banlawan, ayan, magiging ano na, lalabas na yung kulay niya. Ito na ang ginagawa ko para every week. Yun, kahit sa isang linggo, isang beses ako magkulay. Ayan, at least mura lang naman, hindi yan mahal. Kasi kung magpapakulay ako, mahal masyado, no? Tapos ano lang, madali lang naman. Ano, mawala yung, madali lang lalabas yung puti. So, ayan. So, ito lang ginagamit ko lagi. Ayan. Every week ako nagkukulay. Minsan, 2 weeks before ako magkulay. Kaya pag medyo busy, abutin ng 3 linggo bago ko malagyan ng kulay. Yun eh, sobrang puti na. So, kailangan ko maglagay uli. Ayan. Maganda naman siya kasi hindi naman nakakasira ng buhok. Ano lang naman talaga sa organic na pangkulay. Ayan guys. Tsaka magagawa mo mag-isa lang. Ayan. Coloring my hair my own way. Ayan guys.